Welcome back, mga Kaili! Dito na naman tayo at panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today, Kaili, madaling sundan pero masarap ito, Kaili, napakasimple lang. Meron tayong nabili na yellow pin na naka-slice na, Kaili. Bumili tayo ng mga 5 piraso pero good size. Napakasimple lang, gagawin lang natin siyang adobong yellow pin. Kaya napakasimple lang, Kaili, madaling sundan para sa ating episode, Kaili. Kaya anong episode natin for today?
Adobong yellow pin.
Yung Kaili, tumpak. Kaya napakasimple lang. At ipapakita ko sa inyo, Kaili, yung mga sangkap natin na napakasimple lang para sa ating episode for today. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, paki-like na lang, share, and subscribe para lagi kang updated sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya tara, Kaili, handa na ba kayo? Papakita ko yung mga sangkap natin, Kaili. Kasi medyo ano pa yung Kaili, imamarinate pa natin para talaga siyang talagang ano, papasarapin pa natin ang ating yellow pin. Tara, Kaili, tara, samahan nyo na ako. Let's go! Tara, Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Ito yung yellow pin natin, Kaili, yan. Good size yan, Kaili. Ito yung yellow pin natin na good size. Siyempre yung sangkap niya, meron tayong kalamansi, yan. Sibuyas, bawang, meron tayong white onion, Kaili. Siyempre meron tayong oyster sauce, yan. Pamintang durog, siling pula, at siling green, Kaili, yan. Para medyo spicy. Tapos ito yung sangkap niya, meron tayong suka, baka naman. Mayroon tayong tuyo. At siyempre, hindi mawala, Kaili, ang ating Knorr Liquid Seasoning. Baka naman. Ito pala, Kaili, imamarinate muna natin to siya ng mga kalahating oras bago natin to siya ipa-fried. Kaya panoorin nyo, Kaili, kung paano natin pasasarapin ang ating adobong yellow pin. Yan na, Kaili, mamarinate muna natin to, Kaili. Lagyan muna natin to siya ng tuyo. Yan. Tapos kalamansi, Kaili, pigaan na natin. Sama natin yung Kaili para may drama.
Mamarinate lang natin ito Kaili, mga depende sa inyo Kaili, pwedeng isang oras, pero sa atin Kaili, mga kalahating oras lang. Pwede na, mag-absorb lang yung ilalagay natin sa kanya na suka, ano lang Kaili, kalamansi, at yung toyo lang. Yan. Para sa ating simpleng recipe, adobong yellow pin. Wow! Yan na Kaili. Inikos lang natin to Kaili. Malinis yung kamay natin Kaili. Naghugas tayo kahapon, kaya walang problema. Ibababad lang natin yan siya Kaili ng mga kalahating oras bago natin yan siya ipa-fried. Panoorin nyo Kaili para sa ating adobong yellow pin. Napakasimple lang at madaling sundan Kaili. Dahil mayroon tayong ibang solid subscribers dyan at silent viewers na masarap daw yung ginagawa natin kaso lang hindi naman kaya abutin at bibilhin lahat yung ano. Sabi ko wala namang problema, pwedeng bawasan ang ating mga recipe para ma-approach mo lang ang gagawin mong ulam o sa pagluluto. Yan. Yan Kaili, bababad mo lang natin yan siya ng mga kalahating oras at mamaya magpa-fry na tayo yan Kaili. Yan, bababad muna natin yan. Yan Kaili, habang nakamarinate yung yellow pin natin Kaili, yung anak ko naman, inayos na yung mga sangkap natin. Yan, inumpisahan niya na Kaili ang kanyang gawain. Yan, naghihiwa na siya ng sibuyas. Yan, tsaka bawang. Napakasimple lang naman Kaili ang ating episode. Kaya kunting sangkap lang yan Kaili. Kaya yan, madali lang niyang maubos niya. Yan, mayroon na rin siyang nahiwa na sibuyas na white onion. Kaya mamaya Kaili, update ko lang ulit mamaya para ano. At mamaya na rin tayo magsha-shout out para sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya update ko lang ulit mamaya Kaili. Yung Kaili, habang naghiwa ng sangkap yung anak ko Kaili, nagpapainit na rin tayo ng mantika. Unahin muna natin yung sibuyas Kaili. Kaya ano lang natin siya. Kunting ano lang. Yan. Para yan Kaili, okay na ito sibuyas natin. Saglit lang para ano, kunin na natin yan. Para ano Kaili, may drama ang ating gagawing adobong yellow pin yan. Si pag maano Kaili, ma-overcook, masyado siyang malambot. Kaya ito mga isang segundo lang Kaili, pwede pwede na. Para magpa-fried na rin tayo niyan sa ating ano Kaili, yellow pin. Yan.
Gila pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, umpisa na natin Kaili ipa-fried ang ating yellow pin. Tara, let's go!
Kaili, sasalang na natin ang ating minarinate na yellow pin. Yan, Kaili, ayos ito. Kaili, takpan muna natin yan. Kaili, baliktarin na natin. Baka okay na, wow. Baliktarin natin, Kaili. Para sa ating adobong yellow pin, wow. Yan. Yan, Kaili. Hindi na natin takpan yan, Kaili. Sino mo, Kaili, yung nagprito tayo ng bangus? Walang ingay, pero ito ingay siya, Kaili. Oh. Hindi natin yan, Kaili. Yan, Kaili. Habang nagpa-fried tayo, magsa-shout out tayo, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers. Yung Kaili, habang nagpa-fried tayo, oh, thanks God, busog tayo, Kaili, sa kaluluto. <laughs> Habang nagpiprito tayo, Kaili, sa shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Shout out Jimboy Lorizzo from Rome, Italy.
Shout out.
Yan. Laila Tatagayama from Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
<laughs> Miss Bini Chan.
Shout out.
Chinito Muto.
Shout out.
Joey Encinares Vlog.
Shout out.
Edwin TV.
Shout out.
Bongo TV.
Shout out.
And Bro KNT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Kaili, big shout out sa inyo dyan, mga Kaili. UMD Department.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
George Abilia.
Shout out.
And Jipoy Oy. Yun. Shout out sa inyo dyan, mga solid at silent viewers natin. ECX ng Cameroon.
Shout out.
Istolano Group.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Uwak Riders.
Shout out.
And RG Val Valentino.
Shout out.
Yan, mga idol. And Coffee Boys. Coffee Boys, tara. Samahan niyo ako. Napakasimpleng episode lang ang ating gagawin. Gagawa lang tayo ng adobong yellow pin. Kaya shout out sa inyo dyan. Lalo na yung mga silent viewers natin dyan. Lalo na yung mga OFW. Kaya ingat kayo palagi dyan, ma'am. Dahil nas malalayo kayo. Kaya sana tuloy-tuloy lang. Para tuloy-tuloy din kami sa inyo magbibigay ng aliw.
o tip para sa ating pagluluto. Kaya, Coffee Boys, balikan na natin. Baka nasunog na ang ating pinipiritong yellow pin. Tara, let's go! Yan na Kaili, okay na to. Kunin na natin para palitan natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Ooh! Lagay tayo ulit Kaili para maubos na. Yan. Kaili, takpan na natin yan. Yan na Kaili. Balikan na natin ang ating pina-fry. Ooh! Matalsik Kaili ah. Yan, kunin na natin itong isa Kaili. Okay na to. Wow! Balik rin natin itong isa Kaili. Tumatalsik-talsik Kaili. Yan. Lagay tayo ng isa Kaili. Yan. Takpan natin yan Kaili. Hindi na natin takpan yan Kaili. Hayaan muna natin yan para mabilis maluto. Yan. Kaili, balik rin na natin. Kunti na lang Kaili. Isang piraso na lang. Matalsik Kaili. Papaputok. Yan. Yan Kaili. Isa na lang. Update ko lang kayo mamaya Kaili. Yan na Kaili. Okay na to Kaili. Kunin na natin. Wow. At hugasan muna natin yung kawali natin Kaili. Para sa ating mga sangkap. Yan. Hugasan muna natin yung kawali natin. Yan na Kaili. Nagpapainit na tayo mantika Kaili. Yung ginamit natin Kaili, yung pinagprituhan natin para mas mabango na. Yan, gigisa na natin yung sangkap natin. Unahin natin Kaili yung bawang. Yan. Kunti na lang Kaili, kunti-kunti na lang Kaili. At maging finish na rin tayo sa ating recipe, adobong yellow pin. Wow! Yan. Golden brown na Kaili, ilagay na natin yung sibuyas natin. Yan. Simpleng ano lang to Kaili, para sa ating adobong yellow pin. Konting-konti na lang Kaili at pwede niyo nang gayahin sa pamamahay niyo. Yan. At ilagay na natin Kaili. Okay na yan Kaili. Ilagay na natin yung pinagbabara natin kanina sa ating yellow pin. Salain lang natin. Wow! Yan.
Ilagay na natin Kaili yung sili natin. Siling green at pula, pagsama na natin. Yan. Para mas masarap at maging spicy. Mas masarap Kaili pag medyo spicy. Yan. Ilagay na natin ang ating oyster sauce. Yan. Lagay na natin yan. Lagay natin ng pamintang durog. Napakasimple lang to para sa ating episode. Adobong yellow pin. Yan. Okay na yung paminta natin, Kaili. Okay, maglalagay na tayo ng ating liquid seasoning. Wow. Baka naman. Yan. Tapos titikman natin yung Kaili kung anong kulang. Pwede nating dagdagan ng toyo. Tapos maglalagay na tayo ng suka mamaya, Kaili. Lulutuin lang natin yung ano natin, yung siling pula at siling green. Yan, Kaili. Tikman muna natin. Lusawin muna natin yung oyster sauce. Wow. Simpleng ulam lang, Kaili, pero wow. Lagay tayong kunti, Kaili. Kunting toyo. Panalo na, Kaili. Yan. Kalahating sandok lang. Yan. Para magkaroon din siya ng sabaw. Tapos maglagay natin ng suka, Kaili. Kunti lang. Suka natin ilalagay. Yan, mga ganito lang karami, Kaili, yan. At huwag muna nating haluin yan, Kaili. Hayaan muna natin siyang kumulo. At balikan natin ulit yan mamaya. Yung Kaili, pagkalipas ng 5 minuto, balikan na natin. Wow! Pwede na natin ilagay ang ating ano, Kaili, ang ating yellow pin. Tikman muna natin, Kaili, kung anong kulang. Wow! Panalo, Kaili. Ilagay na natin, Kaili, yung yellow pin na pinapride natin. Napakasimple lang to, Kaili, para sa ating adobong yellow pin. Wow! Napakasimple lang. Sigurado, Kaili, mapapaan ni rice na naman tayo nito. Sa simpleng episode lang. Kaya ito yung mga ano, Kaili, na pinapasarap kahit isda lang, Kaili. Yan. Lagay na natin yan. Yan. Napakasimple lang, Kaili. Wow! Good size kasi yung nabili natin, Kaili, na yellow pin, malaki. Yan.
Yan. Takpan muna natin yan, Kaili. Hayaan natin mag-absorb yung sauce na ginawa natin. Takpan muna natin yan. Balikan natin. Wow! Pwede, pwede na to, Kaili. Okay na to. At titikman ng ating hurado, Kaili. Dahil nagugutom na rin ako. Napakasimple lang ang ating ginawa na adobong yellow pin. Tsaka natin ilagay, Kaili, yung sibuyas na unang pinapride natin para may drama. Yan. Yan, Kaili, may drama na ang ating adobong yellow pin. Napakasimple lang na adobong yellow pin. Wow! Yan na, Kaili. Titikman na ng ating hurado kung swak na ba ang panglasa sa ating ginagawa. Yan, takpan muna natin yan, Kaili, at titikman na ng ating hurado. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ating ginawa na adobong yellow pin. Wow!
Ay, kaya alam kaya kainan na.
Yan na, Kaili, oh. Wow! Yan na yung ating adobong yellow pin. Maghain na kami ng kanin, Kaili. At habhaba na. Wow! Yan na, Kaili, ang ating finished product na adobong yellow pin. Wow! Napakasimple lang, Kaili, yung rice ni Boy Mukbang. Yan, gutom na si Boy Mukbang, Kaili, oh. Yan, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Yan yung rice natin, Kaili. Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng episode, adobong yellow pin. Wow! Oh my God! Wow! Yun mga Kaili, tapos lang natin gumawa ng adobong yellow pin. Wow! Yan, Kaili, bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Ilayo mo kami sa grasya. Maraming salamat, Lord, and God bless our Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara!
Mahaba na.
Haba na! Napakasimple lang ang ating ginawa. Miss Laila Katagayama, kain tayo, ma'am. Mads in Japan, kain tayo. And Jimboy Lorizo from Rome, Italy. Sir, kain tayo, tara. Sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara. Napakasimple lang, Kaili. Wow.
Panalo, Kaili. Pwedeng-pwede nyo na gawin sa pamamahay nyo, Kaili, dahil tapos na tayo. Kente Kaili.
Hintay tayo.
Panalo, Kaili. Simple lang siya pero suwabe. Pang ano rice, Kaili. Suwabe. Sarap. Ganda, Kaili.
Hintay tayo.
Ayos, Kaili. Binigyan natin ng special recipe yung yellow pin. Simple lang pero suwabe. Panalo. Panalo.
Napakasarap talaga itong isda kay yellow pin. Yellow pin tuna. Panalo. Suwabe Kelly, yung sarsa pa lang, panalo na. Ah, ayos. Ah, panalo para sa ating episode Kelly. Suwabe. Ito.
Suabe Kylie. Panalo. Ba? Bilis ni Boy Mukbang ah. Trespassing Kylie. Ganado si Boy Mukbang Kylie. Ano? Ayos. Panalo Kylie. Kanin pa please.
Kanin pa please.
Napaka ano Kylie. Pang only rice. At simple lang. Ayos Kylie.
Yun, Kaili. Liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng episode. Adobong Yellowpin. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Ma'am Laila Katagayama, kunting-kunting kimbot na lang, ma'am. Ma-hits mo na yung 1,000 subscribers. Wow. Thank you, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Kunting kimbot na lang. Makakuha mo na yung 1,000, ma'am, subscribers. Kaya mga sulit natin dyan, tulungan natin si Miss Laila Katagayama from Japan and si Big Rock TV. Yung kunting-kunti na lang din yun sa'yo, idol. Maging makuha mo na yung 1,000 subscribers. Kaya tiyaga lang, idol. Laban lang at konting kimbot na lang. Okay na yun sa'yo, mamonetize ka na. Kaya maraming maraming salamat. Lalo na sa mga sulit dyan at silent viewers. Kaya hanggang dito na lang kami kay Eli. Bye-bye!